Hello po. Merienda po tayo ng saging. Yan po. Banana cue po. Yan. Kain po tayo. Nakita ko pong may hinog, kaya yun, nag-banana cue po ako. Yun. Mm.
It's so hot.
Medyo <laughs> mainit pa. Kain po tayo. Maraming salamat po sa panonood ng video ko. Yan. Bye-bye po. God bless us all po. Ingat po tayong lahat. Mm, sarap. Yummy. Thank you po. Bye-bye.